What's up mga boards? Nandito kami ngayon sa Plaza Carmen. Kasama ko si Mama at si Papa at saka si Madam Uhing. So kakain muna kami ngayon mga boards. So pakitaan tayo ng modeling, oh. So habang tinitingnan nila yung mama yung tarpaulin, nag-order na ako dyan mga boards at niluluto na yung pagkain namin. So tingin-tingin muna tayo sa paligid. So at syempre, alam naman natin si Madam, hindi matigil yan, nakakita ng aso, sumasayaw pa rin. Where's the dog?
Ako aan uy.
<laughs>
Jingle bell, jingle bells, away Ding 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 ding. Ding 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 ding.
Hmm.
Ding ding.
Panaygon, panaygon.
Ding dong ding dong dong.
Tingin-tingin lang muna tayo sa paligid mga lods kasi hinihintay natin yung pagkain natin, no? Medyo iniinit pa siguro kaya medyo natagalan yung pagkain. Ay!
Daddy put me away swing.
Where's the Uhing?
Where's wing?
At mukhang naiinip na si Papa mga boards. Pero mukhang si Mama chill-chill lang dito sa tabi, ah. At ito na nga yung hinihintay natin mga boards, paggabi na dito sa Amazing Carmen at makikita na natin yung Christmas lights. Okay, no? Parang na-amaze si Mama dito, ah. O yan, yung Christmas tree mga boards. At syempre naman, di papayag si Madam Umhing na hindi niya makita ng malapitan yan, kaya pupuntahan niya yan. At saka may post pa, di ba? Oh. Yay! At syempre, di papayag si Madam niya, lalapitan pa talaga niya yan doon sa pinakamalapit. Pero tinitingnan natin si Madam mga boards kasi nga mayroon para safety, no, sa bata. Kasama niya si Lolo Pipi. Ayun. Alam naman natin, nag-enjoy si Madam mga boards kasi minsan lang yan, tuwing December lang yan. At saka first time niya makakita ng ganyan kadaming lights. At maraming maraming salamat sa panonood mga boards. Yan lang po ang video natin for today at sana'y na-amaze kayo dito sa Amazing Carmen.